Ang Alamat ng Bayabas. Sa isang bayan, noong unang panahon, may isang hari na kilala sa buong kaharian bilang si Haring Barabas. Siya ay isang sakim at mapagmataas na pinuno, walang pakialam sa kanyang nasasakupan. Ang kanyang mga utos ay imposibleng sundin at ang kanyang mga paboritong gawain ay ang magpasasa sa mamahaling pagkain, matulog ng buong araw at mag-aksaya ng kayamanan sa walang kwentang bagay. Habang ang buong kaharian ay nakararanas ng matinding taggutom at paghihirap, mga magsasaka'y walang ani, ang mga mangangalakal ay nagsara ng tindahan. Si Haring Barabas ay walang pakialam. Sa halip, siya ay nagpasasa pa rin, nagsasaya sa harap ng palasyo, kumakain ng sobra, hindi man lang iniimbitahan ang kanyang mga kawani o tagasunod. Ang mga sobra sa pagkain ay pinababayaan lamang na mabulok hanggang sa tuluyang masira. Isang araw, habang nagsasaya sa harap ng kanyang palasyo, may lumapit na isang matandang pulubi na nagmamakaawa ng pagkain. Ngunit imbes na tumulong, itinaboy siya ng hari. Sinabing nakakawala daw siya ng gana sa amoy nito. Ang pulubi, isang mahiwagang espiritu, ay nagsalita ng galit. "Sa kasakiman mo, Haring Barabas, magbabayad ka ng isang leksyon na hindi mo makakalimutan." Biglang kumidlat at kumulog. At sa isang iglap, nagbago ang anyo ng hari. Ang kanyang katawan ay nagsimulang magbago. Naging isang halaman na may bilog na bunga at suot na korona sa ibabaw, ang bunga ng bayabas. Ang mga tao sa paligid ay nagulat at nang kanilang lapitan, natuklasan nilang ang bunga ay may koronang nakapatong, tanda ng pagiging hari, ngunit isang paalala sa kababaang loob. Mula noon, tinawag nilang bayabas ang bunga na iyon bilang simbolo ng aral na nagmula sa kasakiman at kayabangan ni Haring Barabas. Ang bunga ay naging isang paalala sa lahat na ang tunay na yaman ay ang kabutihan ng puso, hindi ang kayamanang nagsasayang sa katamaran at kayabangan.
Ang alamat na ito ay nagsisilbing paalala na ang kasakiman at kayabangan ay nagdudulot ng kapahamakan at ang kababaang loob ang siya'y tunay na daan tungo sa pagbabago ng kabutihan. Kaya't lagi ninyong tatandaan, mga kabataan, sa bawat bunga ng bayabas ay may aral tungkol sa kabutihan at pagpapakumbaba, sapagkat ang tunay na yaman ay nasa puso, hindi sa dami ng taglay ng kayamanan. At yan po, nagtatapos ang kwento ng alamat ng bayabas.